Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. For today's vlog ay meron ako i-share sa inyo yung nabenta natin na mga asil. So si ma'am from Lanao del Norte ay kumuha sa atin ng pair ng asil. So isang babae at saka isang lalaki. So asil niya pang upgrade din sa kanyang mga alaga doon na kelso. So mamaya mga ka-farmers, papakita ko sa inyo yung nakuha ni ma'am na dalawang piraso. So meron akong apat na babaeng asil, isa lang pipilian lang natin iyon at isang pure na asil. So yung pure ko na available is isa lang talaga. So yun yung nakuha ni ma'am. At isa pa mga ka-farmers, yung isang upload ko about sa asil kelso nang na-upload ko sa YouTube nung nakaraan ay nabura ng YouTube. So wala na, hindi na kayo makakita noon sa aking YouTube channel dahil binura ni YouTube dahil daw may violation. So yun, susubukan kong i-upload ulit yon para makita nyo yung mga puti nating mga manok. At saka i-edit ko ng konti para hindi mag-violate sa kanilang guidelines. So yun, natanggal mga ka-farmers. Sayang dahil marami na sana yung nakakita nun. So i-try kong ulit na ibabalik na i-upload ko ulit kung pwede bang hindi na magka-violation. So marami ding nagtatanong about sa sparring ng ating mga asil kelso. So yung sparring mga ka-farmers ay bawal talaga ina-upload sa YouTube. So dahil ang YouTube ay napaka-sensitibo. So konting galaw ng about sa rules nila or guidelines nila ay talagang iti-take down yung video mo. So talagang iti-take down yung video mo. So yun yung isa sa mga nangyari doon sa video ko na natanggal. So yung mga bitaw mga ka-farmers, kung interesado kayo, pwede kayong mag-message sa akin sa Facebook page or personal Facebook ko. So ilalagay ko sa dulo yung profile ko. So yung profile ko na dapat nyong puntahan dahil baka mapunta kayo sa iba or merong mga scammer dyan. So pwede nyo akong i-video call kung interesado kayo o makakabili kayo sa akin para iwas tayo sa mga scammer. So dahil uso yung mga scammer ngayon mga ka-farmers. So message lang kayo sa Facebook, ilalagay ko sa dulo. So yung kapag hindi ko naman ma-replyan kayo agad, pagpasensyahan nyo na dahil medyo busy rin tayo dahil marami din tayong ginagawa dito sa bahay at marami din tayong mga pinupuntahan. So kapag may oras mga ka-farmers ay magre-reply talaga ako sa inyo. So pagpasensyahan nyo na kung hindi kayo agad ma-entertain dahil marami ring nagme-message sa atin. So sa sobrang dami baka hindi ko ma-replyan yung iba. So magpapasalamat din ako sa kumuha o nag-avail sa atin ng mga Meron si Sir from California na nag-avail din sa atin ng ang gusto niya is yung may lahing sweater, may lahing asil na 50-50. So yung una gusto niya is yung puti at saka pula. So titingnan pa niya yung pile, yung sparring ng pile kung maganda ba. Pero sa ngayon hindi pa natin ma-spar. Siguro baka sa susunod na buwan pwede na nating ma-spar yung mga pile natin or yung banugon. So sa iyo sir, shout out dyan sa California. Maraming maraming salamat sa tiwala. At saka kay ma'am na nag-avail sa atin ng asil pair from Lanao del Norte. So sa kay Ma'am Juliet na nag-avail sa atin ng pair ng asil. So ipapadala ko sa iyo ma'am pag ma-schedule na nating shipper. So sa mga gusto pang mag-avail sa part ng may Mindanao na area, pwede kayong magpahabol at saka para maisa lang yung pagdi-deliver natin or mapadala natin ng sabay-sabay yung mga for delivery natin. So maraming maraming salamat sa tiwala. So marami ding nagtatanong mga ka-farmers kung bakit hinahaluan natin ng dugo or bakit tayo nagbe-breed ng mga asil. So maraming pwede nating maging explanation dito mga ka-farmers kung bakit ako especially ako, bakit ako naglalagay ng asil sa mga manok ko na game fowl. So meron kasing plain asil lang talaga or pure na mga asil na nilalaban ng naked heel, yung hindi tari yung inilagay kundi yung spur nila o yung tahid lang nila na nilalaban nila na aabot ng isang oras, dalawang oras yung labanan. So yun yung labanan ng mga pure asil. So yung tawag doon is naked heel fighting. Sa mga nanonood din mga ka-farmers, meron kasing iba nagko-comment na bakit maliit yung asil, bakit ganyan yung itsura ng asil. So sa mga bihasa na dito sa mga asil, alam nila na yung mga pamilya ng mga asil. So maraming family yung asil mga ka-farmers. Merong yung mga malalaking manok, meron din yung mga katamtaman lang yung laki, or meron ding asil na yung mga bantam na asil. So sa mga nagko-comment na bakit maliit yung isang asil ko, dahil yung mga asil ko dito is meron akong dalawang klase ng asil. Yung isa yung sa abuhin ko na asil, no, which is hindi gaanong kalakihan, at saka yung isa naman na mga asil ko is mga matatangkad. So yung na-cross ko sa White Kelso is yung mga asil ko na matatangkad, at saka meron din sa sweater na asil naka-cross, matatangkad din yun. At meron din yung sa mga abuhin natin, which is yung mga may balbas, yung may balbas ng mga manok natin. So ang advantage dito mga ka-farmers sa pagbi-breed ng Asil na i-cross natin sa game fowl, isa sa mga rason kung bakit ako nagbe-breed nito ay para ma-improve yung height ng mga manok. So yung asil na nasa yung mga matatangkad ko, ini-infuse ko doon sa mga game fowl ko na mga maliliit na para tumangkad yung kanilang tindig. So kung i-cross ko ulit sa mga game fowl ko yung mga Texas ko na mga manok na which is wala naman akong mga matatangkad na game fowl. Kaya naisipan ko mga ka-farmers na i-cross ko ito para makapagpalabas ako ng matatangkad na mga manok. So para na rin mga ka-farmers yung vigor ng ating manok ay bumalik. So i-infuse ko doon sa ang mga nagbi-breed talaga ay alam nila yung mga pasikot-sikot dito sa breeding kung paano i-breed ang mga manok. So sa mga bihasa dyan, baka naintindihan nyo ito. So ang pagbi-breeding kasi mga ka-farmers, hindi yan ganito ganyan lang. So meron ding kailangan din nating matutunan mga ka-farmers. Ang sabi nga nila is sa pagmamanok is continuous learning talaga yung sa pagmamanok. So merong iba na may alam na talaga. So yung iba sinishare nila yung kaalaman nila. So merong ibang tao na hindi nila alam yung alam ng ibang tao rin. So minsan na kung magkaka-bonding, merong iba talaga na kahit yung mga bihasa na sa manok or matagal nang nagbi-breed ng manok, kapag maka-encounter sila ng ibang tao na meron ding ganitong paniniwala or idea. So yun, sharing experience lang talaga sa pagbi-breeding mga ka-farmers. So yun na nga mga ka-farmers, yung una is para ma-improve yung height ng mga manok ko. Pangalawa ay yung para ma-improve yung health ng mga manok ko. So ang rason kung bakit natin ini-infuse or kinocross sa asil yung mga game fowl natin ay para ma-improve yung health nila. So yung mga manok ko kasi kung purely game fowl lang talaga or Texas na mga manok, Texas to Texas, sa pag-i-inbreed natin talagang yung health nila ay bumabagsak. So yung immune system na nila ay hindi na malakas at madali silang kapitan ng mga sakit. So yung nakaraang breeding season last year, nung mga nakaraan pa mga ka-farmers, nagbi-breed ako ng mga game fowl. Ini-inbreed ko ito dahil nagpo-produce lang naman talaga ako ng mga gagawing materyales dahil hindi naman ako masyadong naglalaban. So gusto ko lang na-enjoy itong breeding at saka makita yung pamilya na ma-maintain ko dito sa aking manukan. So nung nag-breed ako ng purely game fowl lang talaga, yung mga anak nila is madaling magkakasipon kapag konting ulan, umaambon lang na ulan tapos umiinit agad, ay pag kinabukasan siguradong namamaga na yung mukha nito. So yun ang naisipan ko mga ka-farmers na Dahil meron na akong mga pure asil dito at alam naman natin na yung asil is talagang matibay sa sakit. So kahit nga yung tinatawag na aratay, minsan yung mga asil ay hindi tinatabla nito. Yun yung naisip ko mga ka-farmers para ma-improve yung kanilang health. So in fairness naman mga ka-farmers, yung naging resulta sa pagbe-breeding ko ay masasabi kong naging successful naman. So kahit na yung dumaan na mga bagyo, biglang uminit dito, hindi na tayo hindi na ako nababahala sa mga manok na ito na magkakasakit sila. So alam naman natin na mga mamahal din yung mga gamot para sa mga manok. So isa din sa mga naisip ko na bakit tayo bibili ng gamot kung makapag-breed naman tayo ng mga manok na malakas at hindi agad tamaan ng sakit. So yun yung goal ko or isa sa mga goal ko na mag-produce ng mga manok na hindi sakitin. So hindi naman talaga maiiwasan yan, pero iba talaga yung mga manok na matitibay sa sakit. So yun yung pangalawa mga ka-farmers para ma-improve yung kanilang health. At yung pangatlo naman ay yung nakita ko yung cutting ability ng mga asil. Sa cutting ability mga ka-farmers, ibang-iba talaga sila yung laro nila sa asil kumpara doon sa mga game fowl ay ibang-iba talaga. So yung laro ng game fowl is meron silang speed, power at saka multiple kung pumalo. Tapos ito namang sa mga asil, malakas silang pumalo pa isa-isa, pero accurate yung kanilang patama. So ang na-observe ko sa kaibahan ng dalawang lahi ng mga manok is yung mga manok na Texas is kapag papalo sila, marami kung pumalo, minsan hindi tatama sa katawan. Pero itong sa asil, yung napansin ko sa kanila kapag binibitaw ko, kapag bumibitaw sila ng paa ay talagang inaabot yung katawan. So yun yung isa sa mga idea ko na i-infuse ko sila sa mga game fowl para yung mga manok na magiging anak nito is meron silang cutting ability. So yun naman yung isa sa mga importante talaga kapag naglalaban tayo is yung cutting ability. Kahit na hindi maraming pumalo, isang beses or dalawang beses lang pumalo, pero accurate naman at tumatama naman sa katawan ng kalaban, ay okay na yon. So yung mga iba kasing breeder, especially yung mga baguhan, gusto yung mga manok na malalakas, yung ratratan talaga. Pero sa mga matagal nang nagbi-breed at saka yung mga veterano na talaga is gusto nila yung kahit pa isa-isa lang talaga yung patama ng manok, basta naman tumama. So yun yung idea natin mga ka-farmers na mag-breed ng manok na meron ding cutting ability. At yung pang-apat naman mga ka-farmers na rason kung bakit tayo nagbi-breed nito ay yung Lakas nila, yung lakas nilang pumalo at saka yung itsura nila. So isa sa mga bagay na kung pupunta ka ng sabungan, sa cockfight man yan, ay madaling makahanap ng kalaban dahil itong mga manok na ito is yung ang papangit ng itsura, malalaki yung ulo, malalaki yung paa. So kaya kinokross din natin sila sa mga game fowls natin dahil para ma-improve yung kanilang itsura. So itong napalabas ko na 50-50, 50% ng dugo ay asil at saka 50% naman sa mga kelso or sweater man yan. So yung itsura nila, makikita mo pa rin yung merong pagkaasil sa kanila. So yung mukha nila, yung hulma ng mukha nila ay asil na asil talaga kapag 50-50 yung kinokross mo. So itong mga na-breed ko dito ay mahahalata mo talagang parang asil or native na manok dahil malalaki yung, hindi naman masyadong malaki yung ulo, pero makikita mo talaga yung diferensya ng game fowl at saka itong mga manok na ito. Tapos yung tangkad nila, yung haba ng leeg ay nandun. Kaya yun yung isa sa mga advantage na madaling makahanap or advantage natin para makakita ng kalaban sa cockfight na advantage na rin natin. So di nila alam na yung mga manok natin is hindi yung mga native ng patalon-talon lang. <laughs> So yun yung advantage mga ka-farmers at saka yung palo nila na malalakas. Sa mga asil mga ka-farmers, malalakas yan mamalo. Tapos meron ding ibang breed ng asil na yung head hunting. So kapag yung yung ulo yung pinatatamaan. So kahit ulo mga ka-farmers ay matatamaan niya ng asil dahil yan yung kanilang laruan. So meron akong isang breeder na sinusubaybayan na nagbe-breed din ng ganito na kinokross niya sa mga game fowl niya. So yun yung isa sa mga idea rin niya or nakita niyang advantage sa mga manok na kung pumalo ay talagang baon sa katawan. So aabot talaga yung paa sa katawan at saka yung katawan ng kalaban at saka yung katawan ng pumapalo mga ka-farmers ay malayong malayo. So talagang hindi kumbaga hindi masyadong matamaan siya dahil malayo yung kanyang katawan at saka yung paa lang yung naka-extend. Alright. So yun lang yung pag-uusapan natin mga ka-farmers. Puro usap lang muna tayo ngayon para hindi tayo makapag-violate ng hindi tayo ma-violate dito sa YouTube. Hanggang dito na lang mga ka-farmers. Kung gusto nyong mag-avail or kung meron kayong gustong bilhin na crosses natin ng mga asil, dahil mostly dito sa aking manukan is mga asil lang talaga, crosses ng game fowl. Meron ako mga pure game fowls dito na mga crosses din pero game fowl to game fowl, at meron din tayong mga crosses to asil to asil. So hindi ko pa na-vlog yung iba, hindi ko pa napakita dito. So baka sa mga susunod na video na yan. So yun mga ka-farmers, kung gusto niyo mag-avail or makita man yung video ng sparring ng mga asil. Meron akong pailan-ilan na video na nakuha dahil minsan hindi ako makapag bitaw dahil nag-iisa lang ako dito. Mga kasama ko is babae, so walang makahawak ng manok or yung kapatid ko kapag pupunta dito, tsaka naman ako makapag video na or makapagbitaw. So ilalagay ko dito sa huli yung Facebook page ko at tsaka Facebook personal FB account ko kung meron kayong mga inquiries. So hanggang dito na lang mga ka-farmers. Sana meron kayong konting natutunan sa ating ibinahagi at hanggang sa muli. Happy farming! Woo!